Ang tip number 7 natin ngayon ay pumorma o magdamit ng naaayon sa okasyon. So, syempre, inaya. Okasyon.
Let's go.
So, syempre, inaya ka na. Yan ang tip number 7 natin. Pumorma na ayon sa okasyon. Siyempre, ang inaya mo siya sa Starbucks. Okay, sino ba? Halimbawa, Starbucks ang inayaan mo or something na kapihan nga, di ba? Pumorma ka ng maayos. Siyempre, ano ba ang crowd ng Starbucks? Di ba? Maayos, polo or something na gano'n, jeans. Tapos maayos na sapatos. Malaki kasi yung ano, malaki kasi yung role ng pagdadamit mo on how you groom yourself or how you present yourself dun sa babae. Malaking malaking puntos yun. Yung parang binubuksan, alam mo, nandun siya sa Starbucks. Binubuksan, nandun ka sa ano, naghihintay ka, nauna ka sa Starbucks, di ba? Binubuksan niya pa lang yung pinto ng Starbucks at nandun ka, nakita ka niya, uy, maisip niya, okay, ang gwapo naman ito. Ang forma namang manamit. O, di ba? Iba yun. So, magde-dress ka nang naaayon sa pupuntahan niyo. O, mag-ano ka, mag-long sleeve ka or something na gano'n. Mag-shoes ka na leather. Ito namang advice ko para naman sa mga professionals to at saka dun sa mga hindi na nag-aaral at nagtatrabaho na. Kaya ako nasasabi yan. So, ganun. Or something na pag nagpunta kayo sa isang kainan ng halimbawa ng mga seafoods or something na ganun. O mag-trendy ka ng damit mo. Mag-t-shirt ka lang, halimbawa topsider ka lang, tapos mag-short ka lang ng maayos. Good yun. So, ang tip number 7 natin ay pumorma o magdamit ng naayon sa okasyon. Okay ba yon? Okay. <clears throat> Okay. Tip number 6 natin ngayon ay bumuo ng conversation or pag-uusap na general. Okay? Bakit nasabi kong general? Kasi kung nandun kayo, hindi mo kailangan puro pag-ibig <laughs> ang iaano mo, puro pag-ibig ang iluluhog mo sa kanya. Alam mo, sasabihin mo, halimbawa, kumana ka kaagad. Kaupo nyo pa lang, umorder kayo ng tubig. O tapos yung kakainin nyo <laughs> nasa ano pa lang. 20 minutes. Usually 20 minutes yung ano yung paghihintay sa kakainin mo, di ba? Di ba? O yun, ganon. So, usually 20 minutes. So, bago <laughs> pag-alis na ng waiter, binirahan mo na. Alam mo ba, yung tinitibok ng puso ko, ikaw talaga eh. Ay, maling <laughs> Mali yun, Brad. Hindi ka dapat magsabi ng ganon. Magkakaroon ka ng awkwardness doon sa mismong scene na yun. And probably, hindi maganda yung magiging dating nun sa girl. Unless yung girl is may gusto na talaga sa'yo. Yun. So, exemption yun. Sa babae kasing may gusto talaga sa'yo, may gusto or mahal ka or basta may gusto sa'yo, madali lang yung conversation eh. Madali eh. Kumbaga kahit ano sabihin mo dyan, papakinggan ka lang yan, titignan ka lang sa mukha niyan, titigan ka lang, tapos ngingiti-ngiti yan, tititigan ka lang. Kasi nga gusto ka niya. Eh paano kung ang sitwasyon ganito? Hindi naman ganun siya, hindi naman siya ganun ka-interested sa'yo. Hindi ka rin niya nakikita as parang boyfriend material. Yun ang mahirap. So, kailangan magbigay ka ng conversation na hindi agad pag-ibig yung pag-uusapan nyo. Ganun. Halimbawa, current events. Oh, kamusta na nga pala yung pamilya mo? Current events tapos pamilya. <laughs> Hindi, mali, mali. Halimbawa, tungkol sa buhay niya. Buhay niya, o ikaw yun. Ano, kamusta na pala yung pamilya mo? Ilan ba kayong magkakapatid? Ayan, mga ganyan. Ilan ba kayong magkakapatid? Sino yung panganay sa inyo? Sino yung nag-aaral? Sino yung nasa abroad? Diba? Tatay, nanay mo, ano ginagawa? O. At in turns, tatanungin ka. Halimbawa, sinabi mo, ilan ba kayo magkakapatid? Apat kami magkakapatid eh. Ikaw ba? Eh kami tatlo, tapos yung kuya ko nasa abroad, o yung ate ko nandito sa bahay lang, gano'n. So, mauubos mo yung 20 minutes, magkakaalaman kayo. Diba? Ang lupit nun, magkakaalaman kayo, magkakaanohan kayo, getting to know each other. And chances is, magiging interested siya sa'yo. Lalo kung hindi mo naman binobrot lagi yung pag-ibig. It's a no-no. Pag nandiyan ka sa date, kailangan ang gawin mo, maging interesado ka sa kanya, ayusin mo yung conversation mo as much as possible, maging listener ka kung ano yung sasabihin niya. Okay ba yon? Okay. So, <laughs> ayun. Yun ang pinaka-tip number 6 ko sa inyo. Bumuo ng general conversation na topic. Hindi yung pag-ibig agad, Brad. Mali yun. Mali. Mali. No, no, no. Mali, mali. So, ayun. Tip number 5 ko sa inyo. Ang tip number 5 ko sa inyo is gawing interesting yung pag-uusap nyo. Mahirap ba yon? Hindi, madali lang. Kayang-kaya mo yun. Paano mo gagawing interesting yung pag-uusap nyo? Sige, Kuya Bry, paano ko ba gagawin interesting yung pag-uusap nyo? Ganito. Dali lang.
Kung gusto mo maging interesting yung pag-uusap nyo, one after another, mag-iisip ka na, in the back of your mind, mag-iisip ka na nang itatanong mo sa kanya. Halimbawa, nagtanong ka, mahilig ka ba sa pocketbook? Or mahilig ka ba sa mga novel? O so, nagsabi siya, ay, mahilig ako dyan. Nabasa ko nga yung ano <clears throat> ano yun? The Fault in Our Stars. Or Message in a Bottle. So, magkakaroon ka ng idea na yung pala yung hilig niya. So, magtatanong ka, ano yung pinakamaganda mong scene ron? Ano yung pinakamaayos na words na sinabi niya? O de siya, magugulat naman, oy, parang interesting yung sinasabi niya and halos parehas kami ng hobby or parehas kami ng gusto. So, ngayon, knowing na meron ka palang alam sa buhay niya or sa world na kinagagalawan niya, mainteresado siya sa'yo. And chances is, magiging open siya sa lahat ng sasabihin niya sa'yo. Magiging interesting yung pag-uusap nyo nung date nyo na yon. Okay ba yon? Good? Okay. <laughs> Good. Yun ang tip number 5 ko sa inyo. Gawing interesting yung pag-uusap nyo. Okay. Para sa tip number 4. Sa tip number 4, ito ay ginagawa lang eh, halimbawa naka dalawa or tatlong date.
We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?